Hi guys! Welcome to my vlog. Ito naman guys, andito naman ako, nagpa-plansa ako guys. Ito yung aking kasama guys na makulit. Kasi nagpa-plansa ako, nakatingin dyan siya. Titingnan niya yan. Gusto niya magpakamot-kamot sa kanyang liig. Ewan ko ba, bakit gusto-gusto niya dyan na? Bakit gusto-gusto niya dyan umakyat dyan? Pag nagpa-plansa kasi ako, ayan, nagpa-plansa ako guys. Pag nagpa-plansa kasi ako, yan dyan siya nakaupo. Ewan ko, <laughs> habang nagpa-plansa, nakatingin sa usok. Gusto niya hulihin ang usok. Yung aking makulit na ano, yung aking makulit na alaga, nakakagigil dyan sa aking artal-altar. Nako, mahulog yan dyan, ham. Bantay ka lang talagang kampusa ka. Huwag kang malikot dyan dahil magpaplansa ako ha. Guys, plansa muna tayo guys.
Para malasa
Hindi mo makita yung pinaplansa ko guys.
ang ating gulay na upo.
Ayan. Ang ating mga uniform kailangan plansahin kasi pangit suotin yung hindi nakaplansa.
Muna natin. Halo-halo hanggat maganda ang kanyang
Katulong ka pa nga, tapos yung damit mo eh parang pamunas. Ay, ayaw ng amo ko ng ganyan, yung mga ano, yung mga suot namin na ano, naku. Ayaw nga niya yung mga suot namin, yung may mga Clorox-Clorox. Ano, pagalitan ka, susuotin mo pa yan. Kailangan maayos ka. Itong amo namin babae, maarte. Ayaw niya yung gusgusin ka. Kahit kami nakalabas kami, kasama namin siya, kailangan nag-make up ka, mag-lipstick. Kasi ayaw din niya tingnan na maganda siya, maayos yung ano niya, tapos yung katulong, ganun ang sistema. Ayaw niya. Kahit dito sa bahay, plansado lahat ang mga gamit namin. Kasi ayaw niya yung burara ang pagkababae daw, kasi babae daw siya.
Lagyan natin ng oyster sauce
Mabait naman siya.
para lumasa ang ating upo.
Ayaw lang niya talaga yung mga ano. Kasi nakakahiya daw. Baka sabihin daw na ano ba yung amo na yan? Ang ganda-ganda. Tapos yung katulong mukhang ano. <laughs> Ayaw daw niya na, ayaw niya nga pagsabihan din kami na ano, katulong kanya. Kailangan pantay daw. Kasi yung amo naman minsan kasi mabait. Pagka marunong ka rin makisama sa kanila, di ba? Pag hindi ka marunong makisama sa kanila, yan.
Ayan, habang nagpa-plansa, naglalaba ako, guys, dahil wala akong kasama. Nagbakasyon. Okay lang naman naglalaba ka dahil yung aming labahan automatic naman. Lalabas na yun, tuyo na. Nag-iisa lang naman yung amo ko. Ano muna natin, i-dry muna natin yung ating ano guys, ang ating machine. Yan, mga puta yan guys sa sahig. Kasi yung amo ko ayaw niya yung basa ang sahig. Kailangan may laging may ano, pamunas. Kunin ko muna yung sinilas. Na. Ayan. May sinilas ng amo ko. Nilalabhan. Ayan. Try muna natin. Dry natin muna. Ay, naku, hindi pa pala napakain ang aming Mingming. Tagay, kukunin muna natin yung lagyan na ng aming pusa. Hindi pa pala nabigyan ng pagkain. Hindi pa nabigyan. Pakain natin muna. Ayan ang kanyang ano. Yung pala lagi nakatingin, nakatabantay. Tinapon pala sa taga-maniho namin yung ano, tira niya. Yan ang gatas niya guys, oh. Gatas ng aming pusa. Buti pa mong busa. May gatas-gatas pa. Bigyan muna natin habang magpaplansa tayo dahil lagot tayo ng amo natin. Mahal ng amo namin yun. Patayin ng ilaw. Ayan. Yung pagkain niya na sachet.
Yan ang pagkain niya. Muffin. Yalla, come. Come, Muffin, come. Ayan ang pagkainan niya, guys. Inuman niya ng tubig. Ayan, inuman niya ng tubig yan. Yung milk. Kunti lang kasi baka mapanis ba. Wala, eat na, eat na. Eat na. Eat na, yalla. Go eat. Ito yung mga pagkain niya, guys. Yan. Buhangin niya. Paplansa na tayo ulit, guys. Para matapos yung ating plansahan. Go na, eat na. Go, go. Muffin, go eat na. Go. Go. Nahulog ang aking cellphone. Na ano ko, guys, mga every 3 days maglalaba ako. Kasi dalawa lang naman kami. At saka minsan pag lumalabas ako, yan. Kasi siyempre nagbibihis, di ba? Amo ko mamaya maglalabas yan dahil ano, magpa-manicure. Kasi yung amo ko, ang puntahan niya yan, manicure sa hospital. Saka kung gusto niya mag-mall, mag-ikot-ikot sa mall, lakad-lakad sa mall, ayan. Yan ang pinupuntahan niya. Wala na siyang iba. Kasi hindi naman niya kaya mag-isa maglakad eh. Lagi na yan dito sa bahay, nakahiga. Yan lang ang buhay niya. Hindi naman siya makabiyahe-biyahe papunta doon sa Amerika dahil may sakit na nga siya. Tatakot siya.
Pag nandoon sila sa Amerika, kailangan obligasyon niyang mag-ano siya, magtatrabaho. Pag dito, may katulong, di ba? Hindi naman niya pwede dalhin kami doon na. Ano. Kasi dati, may dinala silang at katulong daw doon. Dalawa na. Tumakas. Ayan din kasi ang problema natin guys, dahil ang iba pag alam nilang medyo mabait, maluwag, ayan, gagawa sila ng kagaguhan ba. Tumakas. Yung ngayon, di na sila nagdadala ng ano, katulong pag pumupunta sila doon. Kasi baka daw tumakas na naman. Kasi siyempre, pag marami punta ka doon, makalabas ka doon, makaano ka sa mga kaibigan, na ibang mga ano, ano ka na, ganun, di ba? Matitintay ka. Uy! Okay guys, bye-bye. Thank you for watching guys. God bless you all. Maraming salamat sa inyong pag-watch sa aking mga video. At please wag don't forget to skip my ad guys. Huwag niyo naman skip yung ads ko guys, kasi dyan naman ako kikita kahit papaano guys. Thank you so much. God bless you all. I love you all.